Siya pong bag na
Mabigat ang paratang ng dati umanong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Alias Rene na humarap sa Senado nitong February nineteen.
minsan po pumupunta do, din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Eh, siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Sinagot ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kauna-unahang pagkakataon.
Kami magtanggap ng baril kay Pastor Quiboloy. Ako pa ba ang mag-deliver sa kanya ng kanyon bukas? It's silly. Bakit man si Pastor mamigay ng baril sa akin? Saan siya magkuha? Kung magsabi siya wala siyang baril, bigyan ko siya.
Nauna nang itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang paratang, habang si Quiboloy kailan lang ay sinabing nagtatago siya dahil sa banta umano sa buhay. Ginipit din daw siya dahil sa ugnayan niya sa pamilyang Duterte. Sabay paratang na nakikipagsabuatan sa Amerika sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez para ipatumba siya. Ang akusasyon na yan ni Quiboloy, tinawanan lang ni Pangulong Marcos bago bumiyahe pa Australia kanina.
My advice for him is to ju- just uh, uh, just uh, face the uh, the the uh, questioning in the House and in the Senate. Marinig natin ang kanyang ang kanyang side uh, para ma- malaman natin kung ano ba talagang nangyayari dito. We we're trying to be fair here and uh, allowing him a, possi- a, a, an opportunity and fora to uh, make his case. So I think he should take advantage of it. Walang may gusto mag-assassinate sa kanya. <laughs> Bakit siya i-assassinate? Why will anyone want to do that?
May subpoena ang Senado kay Quiboloy, kaugnay ng investigasyon sa umano'y pang-aabuso sa ilang miyembro ng K O J C, habang pinaharap din siya sa Kamara, kaugnay naman ng paglabag umano sa prangkisa ng T V network na S M N I, kung saan siya ay honorary chairman. Sabi ni Duterte, di niya alam kung nasaan si Quiboloy na kanyang spiritual advisor. Pero di raw pwedeng pilitin si Quiboloy na dumalo sa mga pagdinig.
It's not an order. You cannot order an ordinary citizen like me to compel me to report to you. For what? If I don't want.
Pero sabi ng Kongreso,
Quiboloy is being afforded due process. The committee assures Quiboloy na they will have the chance to answer the questions.
You have nothing to hide, then you have nothing to fear. When we issue subpoenas, we also want to hear from their side.
Ito ang panawagan ng mga taga-suporta ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na nagsagawa ng prayer rally sa Maynila. Bukas, nakatakdang ituloy ng Senado ang pagdinig ukol sa umano'y pang-aabuso ni Quiboloy sa kanilang mga miyembro. Giit nila, itigil na ng Senado ang pagdinig at panggigipit raw sa kanilang pinuno.
He is uh, assuaged by the balm of a clean conscience na lahat nitong mga paratang na ito ay mga kasinungalingan lamang.
Pinagbibitiw rin nila si Senator Risa Hontiveros na nangunguna sa pagdinig. Sa ngayon, wala pang pasabi kung dadalo si Quiboloy bukas. Sakaling hindi,
If he does not appear tomorrow, isa-cite ko sila in contempt at ipaaresto.
pero hindi na lang Senado ang kailangang harapin ni Quiboloy. Binaligtad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang desisyon ng City Prosecutor of Davao na nagbabasura sa reklamong rape na inihain ng isang menor de edad laban kay Quiboloy noong twenty eleven.
Isasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama.
Kakasuhan si Quiboloy ng patong-patong na kaso ng sexual abuse at qualified human trafficking.
Pinag-aralan namin ng husto at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan uh, si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Ang affidavit mismo ng biktima uh, ang tumatayo doon sa lahat ng mga naging tanong sa kanya.
Naglabas na rin ang D O J ng Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Quiboloy. Maghahain rin ng Precautionary Hold Departure Order ang D O J para hindi makaalis ng bansa si Quiboloy. Hihilingin din ng D O J sa Korte Suprema na ilipat sa Maynila ang pagdinig sa mga kaso. Magtatalaga ng Special Panel of Prosecutors para sa pag-usig nito.
May problema sa Davao. Mahirap pong magdemanda sa isang lugar na kung saan malakas ang kapangyarihan ng mga taong binabangga at uh, mababangga at tatamaan.
This is a welcome first step towards heeding the victim survivors' cry for justice, peace, and healing.
Kahit may subpoena na, no-show pa rin si Pastor Apollo Quiboloy sa pagdinig ng Senado sa mga umano'y pang-aabuso niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Dahil dito,
I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. This committee requests the Senate President
Nais isama ng Department of Education sa curriculum ng K twelve ang aralin sa issue sa West Philippine Sea. Sa draft ng curriculum guide ng DepEd,
Nakatakdang isagawa ng Pilipinas at Estados Unidos ang Balikatan Exercises twenty twenty-four. Ito naman ay sa Batanes at Palawan sa April at May. Ayon kay twenty twenty-four Balikatan Exercises Executive Agent Colonel Michael Logico, magkakaroon ng Integrated Air Missile Defense Exercises sa Central Luzon, habang ang Maritime Exercises naman ay sa Palawan. Kabilang sa makakasama sa nasabing pagsasanay ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police para naman sa Cyber Defense and Information Exercises.
Hataw Balita.